Nagtalaga si Pangulong Ferdinand Marcos Junior ng anim na bagong opisyal para magsilbing acting board members ng Food Terminal Incorporated sa Taguig City sa pangunguna ni Attorney Christopher Banas. Ang mga bagong talaga ay makakatulong ng Department of Agriculture para matulungan ang mga magsasaka at mangingisda na hindi masira ang kanilang produkto dahil sa oversupply. Kabilang sa mga bagong directors ng F T I ay sina Telma Cueva Tolentino, Marisa Jimenez Caldosa, Stanley C. Chona, Raul Edmund Barcelon Felix at Sheldon Gonzalez Hakaban. Pinalitan nito sina F T I Directors Angelito Garcia, Marian Luis Versosa Junior, Maria Teresa Teves Castaños at Robert Tan. Ang F T I ay isang korporasyon na pag-aari ng gobyerno sa Taguig City na nagpapaupa ng prime industrial at commercial lot, gayon din ang mga industrial building para maging opisina, warehouse o maliit na processing operations.